Hello guys, welcome to today's Topic T V. Dito sa Santa Rosa, Laguna kung saan isang tindahan ng pagkain ng isang sikat na vlogger na si Foreigngerms ang nasalisihan ng cellphone ng isang rider. Makikita sa video ang isang lalaking patingin-tingin kunwari ng kanyang ordering pagkain, subalit iba pala ang pakay nito. Pero ang hindi alam ni rider ay nakarecord lahat sa C C T V ang bawat galaw niya. Makikita rin sa video ang cellphone na kanyang nanakawin na kung saan ay ito ang ginagamit nila sa mga transaksyon para sa mga customer.
Pero yung cellphone na yan, abala sa amin yan. Kasi mga kliyente natin na nag-order ng shawarma dito sa Syrian Kitchen, okay, hindi maka-order.
Kaya ganun na lamang ang pakiusap ng may-ari na sanay maibalik man lang ang cellphone dahil ito ay mahalaga sa kanila, nais pa nitong tulungan ang rider kung kailangan nito ng pera. Ang rider ay patuloy sa pagmamanman para kumuha ng tiyempo at nang makalingat na ang bantay, dito na umikot ang lalaki sa kabila para kunin ang cellphone. Ang lalaking ito ay minessage pa niya para bigyan pa ng pagkakataon para isauli lang ang kanyang kinuha subalit.
At sa isang cellphone lang, baka pwede ka makulong. Sinabi ko sa'yo, kuya, kung nanonood mo to, sinabi ko sa'yo, kuya, ibalik mo na. Nakailang message ako sa phone, nakailang tawag. Ayaw mo, di ba? Eto. Eto niyo yung mukha mo.
Kaya kung sino man ang nakakakilala sa taong ito ay ipagbigay alam agad sa kinaukulan.
Guys, sana ma-share nyo to yung video. Taga Santa Rosa, Laguna lang yung rider kasi dito lang kami sa may Nuvali area. Alright? I will let you know what happens. Thank you so much for your help. God bless you all.